Ecclesiastes, Kabanatang isa. Ang mga salita ng mangangaral na anak ni David, hari sa Jerusalem, walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan, sabi ng mangangaral, walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan, lahat ay walang kabuluhan. Anong pakinabang mayroon ang tao sa lahat ng kaniyang gawa na kaniyang ginagawa sa ilalim ng araw? Isang salin ng lahi ay yumayaon, at ibang salin ng lahi ay dumarating. Ngunit ang lupa ay nananatili magpakailanman. Ang araw naman ay sumisikat, at ang araw ay lumulubog, at nagmamadali sa dakong sinisikatan nito. Ang hangin ay yumayaon sa dakong timugan, at pumipihit sa hilagaan, at laging pumipihit na patuloy, at ang hangin ay buwabalik uli ayon sa kanyang pihit. Lahat ng mga ilog ay umuhugos sa dagat, gayunmay hindi napupuno ang dagat. Sa dakong hinuhugusan ng mga ilog, doon din nagsisihugos uli ang mga yaon. Lahat ng mga bagay ay puspos ng pag-aalapaap, hindi maisasaysay ng tao. Ang mata ay hindi nasisiyahan ng pagtingin, ni ang tainga man ay nasisiyahan sa pakikinig. Yaong nangyari ay siyang mangyayari, at yaong nagawa ay siyang magagawa, at walang bagong bagay sa ilalim ng araw. May bagay ba na masasabi ang mga tao, "Tingnan mo, ito'y bago"? Nayari nga sa mga panahon na una sa atin, walang alaala sa mga dating lahi, ni magkakaroon man ng alaala sa mga huling salin ng lahi na darating sa mga yaon na darating pagkatapos. Akong mangangaral ay naging hari sa Israel sa Jerusalem, at inihilig ko ang aking puso na hanapin at siyasatin sa pamamagitan ng karunungan ang lahat na nagawa sa silong ng langit. Mahirap na pagdaramdam na ito ang ibinigay ng Diyos sa mga anak ng mga tao upang pagsanayan. Aking nakita ang lahat na gawa na nagawa sa ilalim ng araw, at narito, lahat ay walang kabuluhan at nauuwi sa wala. Ang baluktot ay hindi matutuwid, at ang kulang ay hindi mabibilang. Ako'y sumasangguni sa aking sariling puso, na sinasabi ko, narito, nagtamo ako sa akin ng malaking karunungan ng higit kaysa lahat na nauna sa akin sa Jerusalem. Oo, ang puso ko'y nagtaglay ng malaking kabihasnan sa karunungan at kaalaman, at inihilig ko ang aking puso na makaalam ng karunungan, at makaalam ng kaululan at ng kamangmangan. Aking nahalata na ito man ay nauuwi sa wala, sapagkat sa maraming karunungan at maraming kapanglawan, at siyang nananagana sa kaalaman ay nananagana sa kapanglawan.